Good day mga sir, meron naman tayong isang uh, tropa dito na bumisita sa shop, isang uh, A D B one sixty, bagong bago pa, bagong labas sa kasa. Ang gusto ni sir ay magpalagay siya ng uh, loud horn sa kanyang A D B one sixty. So dito mga sir, meron tayong uh, diagram. So ayan, uh, sundan nyo na lang. Uh, paki-screenshot para mas madali nyong uh, maintindihan. Actually mga sir, napaka-basic lamang ito i-wiring yung loud horn. Sa pag-wiring pala mga sir ng uh, A D B one sixty, ito yung uh, isa sa pinakamahirap. So hindi tayo mahirapan sa pag-install ng uh, loud horn, kundi mahirapan tayo sa pagtanggal ng kanyang cover. So kung gusto nyo uh, ng tutorial mga sir about uh, sa pagtanggal ng uh, cover ng uh, A D B one sixty at saka A D B one fifty, meron pa akong uh, tutorial sa aking uh, YouTube channel. Pakibisita lang mga sir para guided po kayo kapag nagtanggal kayo ng uh, cover ng A D B one sixty. Ito kasi yung isa sa pinakamahirap na tanggalin, yung A D B one fifty at saka one sixty at saka yung uh, Honda P C X. Isa yan sila sa pinakamahirap na tanggalan ng uh, cover. So dito mga sir, panoorin nyo lamang yung uh, pagtanggal natin. Medyo matagal-tagal to kasi napakatigas ng uh, cover ng uh, A D B one sixty dahil kargado ito ng mga clips. Ayan yung mga blue na makita. Yan yung isa sa pinakamahirap tanggalin mga sir. Baka kasi mabasag natin yan o kaya maputol. So stay tuned mga sir, tingnan nyo lang kung paano natin tinanggal yung mga cover niya.
Sa pagkabit pala ng loud horn mga sir, dito natin ikakabit yung uh, isang uh, loud horn sa may kwan, bracket ng kanyang uh, windshield. Ayan, para safety na hindi na matanggal. Then magbagapang po tayo ng uh, wire dito papunta sa battery, yung kanyang negative at saka positive na i-full wave natin dyan. Uh, hindi na tayo mag uh, body ground para safety po yung uh, motor ni sir kasi bagong-bago pa to. Din yung isang uh, loud horn natin, dito natin isisingit sa may stock horn. Isabay na lang natin sila dyan. Then uh, dito, set up na natin yung uh, relay. So i-base nyo lang doon sa may diagram mga sir para hindi po kayo malito. So ayan po, uh, kitang-kita naman doon sa diagram paano po yan i-wiring yung loud horn. So dito, uh, tinesting na natin yung loud horn kung gumagana na. So ayan sir, umiilaw na yung relay. It means goods na yan siya. At dito mga sir, natapos natin maikabit yung uh, wiring ni boss. Ayan, nagkalagay na tayo ng uh, negative at saka positive supply from the battery na papunta doon sa mga electrical loads natin or yung loud horn. So yan mga sir, uh, final lang natin. Then dito naman tayo sa may bandang relay. So ayan, na uh, tapos na natin na i-set up. Ayan na, uh, ginasure lang natin po yung uh, wiring natin na wala talagang uh, uh, open para maiwasan natin yung short circuit. Then may, may i-try natin yan mga sir.
So ito yung stock. Ito naman yung loud. Saka ito yung isa. So try natin. Kusog, no? Nami nga pagka-piya ba?
Ayun mga sir, uh, narinig nyo naman yung tunog ng kanyang uh, horn. So napakaganda kasi isinabay namin pati yung uh, stock horn niya. Then sa part na to mga sir, ibabalik lang natin yung uh, cover ng uh, Honda A D V. Ito rin mga sir, ito rin sa mga pinakamahirap. Actually sa totoo lang, Uh, hindi mahirap ang mag-install ng uh, loud horn dito. Pero ang pinakamahirap dito ay yung magtanggal at magkabit ng uh, kanyang uh, cover kasi napakahirap mga sir. Isang pagkakamali mo lang may ma-damage tayo ng mga clips at saka yung mga locks niya. So iba to sa mga Yamaha, N MAX at saka Aerox, napakadali lang tanggalan ng cover. Pero itong Honda A D V P C X, nako, ingat-ingat kayo dito mga sir, napakahirap. Dapat kumpleto kayo ng tools, meron kayong uh, stripper para hindi mabasag or hindi masira yung cover ng ating uh, customer. So ayun mga sir, stay tuned, tingnan nyo lang. At saka mga sir, kung gusto nyo pala ng uh, ganitong uh, tutorial, yung paano magtanggal ng uh, cover at magkabit ng uh, cover ng Honda A D V. So may tutorial pa ako mga sir, uh, hanapin nyo lang dyan sa aking uh, YouTube channel at saka sa aking uh, Facebook page sa Partime Mechanic. I want to take this uh, opportunity mga sir na pwede bang makahingi ng konting pabor, pa like and uh, subscribe na rin po ng aking uh, YouTube channel at saka pwede rin pabisita ng aking uh, Facebook page, yung uh, Partime Mechanic, uh, pa like and uh, follow na rin doon mga sir. Uh, baguhang vlogger pa lang po tayo na gustong makapagbahagi ng kaalaman sa inyo. At ayun mga sir, thank you so much. Pwede po kayo mag-comment dyan uh, para ma-shoutout ko po kayo for next uh, video. So mga sir, uh, thank you so much sa uh, panonood ng aking uh, video tutorial. Ayan yung mga sir, uh, pagsikapan ko na makapagbahagi pa ng uh, maraming kaalaman about uh, motorcycle sa inyong lahat. Thank you so much mga sir. God bless sa pag-follow at uh, sa panonood. Shoutout pala sa may-ari ng uh, Honda A D V one sixty na si Sir Junjun na Narciso. So thank you so much sir sa tiwala na nagpagawa ka sa akin.
Hey, ikaw sir, itry mo yun. Na, pandara kay para mas kusog man na siya. Sakit.